Gusto makipag-meet sa akin, makapagkilala. Yan lang. Pasensya na po kayo. Napaiyak ako.
Maayong hapon. Ari ta subong sa Hinigaran. No, kadtuon na kadtuon namon ang ano ang si tatay nga nag-viral sa video. So guys, uh, sulod ta sa Pulupandan. Oh guys, ito na ano. Na masulod ta sa Pulupandan. Let's go! Lapit ang ano, Zone four. Guys, mamangkot ulit. Nong, yapon.
Ah.
Hindi napit ang Zone four nong.
Sa?
Zone four.
Sudpon ato pa, rekta pa tuo, rekta rekta.
Rekta na na eh.
Paglabot dito sa may plaza, patuo ka mo.
Oo.
Patuo rekta rekta na, sudpon na na.
Rekta lang.
Oo.
Ay, salamat nong.
Ah.
So guys, uh, tapos na pamangkot na Rektaon, tapos plaza, patuo. Ah. Thank you sa kay Manong. No? Thank you kay Manong among ipamangkutan gina. Barangay Zone. Lagaw mi sa balay ni tatay, no? Masulod kami dito. No?
So,
Ari kami di sa subong sa Pulupandan, Zone four.
ari ta subong sa balay ni Tatay Mansueto T V, yung pasulod niya ta dire. I-tour niya ta sa iya nga balay, ari si Tatay Mansueto.
Ayan.
Hello. Magandang hapon.
So, gusto niya ipakita ah, sa aton ang iya nga balay oh.
Ari ang balay ko lahat.
So, ari guys ang iya nga balay oh.
Ayan yung isang kan.
So guys, aron balay ni tatay guys, oh.
Sana
Gado man gali to oh.
na kay pasalamat man ko sa balay ko nga gin sa pupoy man kami di tanan, pati mga anak ko kay pito kabilog ang akong anak. Ang isa kong anak ara pa sa D S W D. Hindi ko pa makuha hanggang karon mag uh, duwa na katuig.
Hmm.
Kay sa pan ginahambal nila nga hindi ko pa kasagod sa akong anak kay gobra lang ko sa kampo. Sa tubuhan lang, taniman ng tubo lang ang aking trabaho kasi yung misis ko nandun ngayon nagtatrabaho. Kaya ako naiwan muna dito kasi marami na kumukuha sa akin mga followers ko, kag mga viewers ko, kag ang mga kasamaan ko nga vlogger na gusto makipag-meet sa akin, makapagkilala. Yan lang. Pasensya na po kayo. Napaiyak ako.
<laughs> Okay lang tayo.
Okay na to.
<laughs>
Eh, maraming salamat sa inyo lahat. Thank you. Sir, ma'am, mga anak. Thank you gid sa inyo lahat. Kung hindi tungod sa inyo, hindi rin ako nakaabot ng ganito. Maraming salamat po. Thank you.
Pag gusto daw magbulig kay tatay, welcome gid.
Pasensya na akong lang upuan.
Sige lang.
Okay lang.
Oh, ginlayho na lang din namon. Para amo na ang iban ginano ko na lang tay eh, kung send sila sa GCash, ginahatag ko na lang.
Gusto daw magbulig, welcome guys guys kay Tatay Mansueto guys, no. Amo niya nga balay oh.
So, okay lang to, comment ka lang to sa video. Uh, pinabigay mo sa kay Tatay Mansueto. So ma'am, ito na po ibibigay.
Yan po. Maraming salamat po. Thank you, kid.